Yan kakabsat mga bunsoy. Ito yung sikat dati na Luneta Hotel. Ayan, ayan. Itong yellow building na to, Luneta Hotel to. Sikat na sikat dati itong hotel na to. Ewan ko lang ngayon kung open pa. O kung operational pa siya o hindi na. Hindi ko lang alam. Ikutan natin. Punta natin kakabsat mga bunsoy. Ito, pinakita ko lang yan. Luneta Hotel, yung yellow building na yan. Ngayon, iikot tayo sa kabilang side. Titingnan natin kung open na nga talaga. Kung open, kung operational pa siya o hindi na. Yan, yung Luneta Hotel na yan. Wait. Iikot tayo. Ikutan natin ha. Upload videos lang po. Ikot tayo. Kasi dito tawiran, dyan sa may Shell. Tingnan natin kung operational pa tong hotel na to. Kasi sayang din naman talaga, di ba? Sayang talaga tong hotel na to. Itong, ayan yung hotel na yun, yung Luneta Hotel. Tatawid tayo ngayon sa kabila. Tingnan natin kung operational pa tong hotel na to. Kasi lumang hotel na rito eh. Itong Luneta Hotel na to actually, matagal na hotel na to. Kaya naman nandito ako ngayon sa ano, sa Luneta Hotel kasi ate ko dumating kasama yung bayaw kong puti, di ba? Nagto na nakabook sila for two days diyan sa Manila Hotel. Sama na ako. Sinama nila ako, tinawagan, tinawag niya ako. Sinasamahan ko daw sila. Eh, for two days. Bali hanggang Huwebes pa kami rito, April four. Dito sa sa Manila Hotel. Iyayaya ako mag-swimming eh. Swimming pool, sabi ko ayoko. Mas gusto ko na muna mag-ganito.
Yun, thank you po.
Ito, talagang close na yata. Talagang hindi na yata operational. Wala na. Wala na oh. Abandon na siya. Hindi na ma-abandon kasi maganda pa naman sa loob eh. Ito yung dating Manila Hotel, kakabsat mga bunsoy. May tao lang sa loob. Yan. Luneta Hotel. Idinisenyo ni Salvador Fare. Binuksan bilang isang hotel nineteen nineteen. Dito namalagi ang mga kalahok sa sa International Eucharistic Congress nineteen thirty-seven. Ginawa non-commission Officers Club ng mga Amerikano Hulyo nineteen forty-one. Isa sa mga naunang mataas na kongres, konkretong gusali sa Maynila noong pangalawang digma, dekada ng ika twenty downtown, halimbawa ng estilong French Renaissance. Diba? Wala na, hindi na operational eh. Wala. Ganyan lang siya. Yung itsura niya, oh. Luneta. Luneta Hotel, di ba? The Luneta Hotel yan. Ito yung Great Luneta Hotel. Sikat na sikat dati to. Wala na, abandon na. Out na tayo kakabsat, mga bunsoy. Masyadong mainit na. Pinakita ko lang. Pinakita ko lang. Ayan o. Luneta Hotel. Wala na, hindi na operational eh. <coughs> Out na tayo kakabsat, mga bunsoy. Salamat. Maganda kung kuhanan kasi ito. Dali. Habang walang sasakyan. Yan o, kakabsat, mga bunsoy yan. Yan yung Luneta Hotel. Yeah. Yan yung Luneta Hotel mismo. Itong kulay dilaw na to, na building. Luneta Hotel. Out na tayo kakabsat, mga bunsoy. Dumadami ng mga sasakyan. Bye-bye. Bye-bye.
Mainit din naman mag-Dolomite kasi ngayon, di ba? Out na tayo. Bye-bye, salamat kakabsat mga bunsoy.